Magandang hapon po, Sir Pelmar at Ma'am Leia. Um, buong puso po kaming nakikiramay dito po sa Wanted sa Radyo at sa A C I S Party List na rin po sa inyong buong pamilya. Bakit po nandoon si Phil Jack at itong si Daniel sa computer shop?
Si Piljak, nagtingin-tingin lang sa mga bata ang kasama naglaro. Hindi po naglaro si Piljak sa computer.
Mm. Okay. At si Daniel naman po, kaano-ano po ba niya si Daniel, sir?
Magkakilala lang po, ma'am, pero hindi din sila magkalapit, magkaibigan kasi magkasama lang dito sa barangay, isa lang barangay namin.
Nung gabi na yun, Tay, sabi niyo kasi medyo malapit lang yung ah, computer shop sa inyo, ano? Meron po bang ah, kamag-anak ninyo or kakilala ninyo na nakakita or nakaalam po kung sino po yung pumaslang o bumaril sa inyong anak?
Hindi po nila nakilala ang bumaril, ma'am, kasi naka-face mask at naka-sombrero po ng pula. Pagkatapos daw po sa nakakita, pagkatapos nila binaril ang anak ko, sumakay sila sa motor, pa- palayo sa area.
Mhm. Sumakay po ng motor. Meron po bang nakapagplaka, sir? Baka po may nakakita ng plaka nung sinakyan nila.
Wala pong plaka ang motor nila, ma'am. Wala po, ma'am, ang nakamukha, nakatakip po lahat.
Sa pagkakaalam po ninyo, no, napakabata kasi nitong si Phil Jack at si Daniel. Ah, sila po ay fourteen at fifteen years old lamang. Meron po kaya silang past history, sir? Or baka meron po silang ah, dating mga gawain na ma-involve po sila sa mga ganitong ah, sitwasyon? For example, baka po sila ay nakipag-away dati. Meron po ba kayong alam na may galit po sa kanila? May nakaalitan po noon?
Ang alam ko po, ma'am, ang anak ko ay wala pong kalaban, ma'am. Mabait po ito na bata. Tapos wala po tong, wala ko pa akong alam na meron siyang nasalihan na nanakaw, na gano'n, na nanakit ng tao.
Mm-hmm.
Walang kalaban yun ang anak ko, ma'am.
Eh, how about dito po kay Daniel, sir? Ag- ah, meron po kayong alam na ah, nakaalitan po ba nitong si Daniel at para madamay po itong si Phil Jack sa kanya? Baka ganun po ang nangyari.
May motor po si Daniel, tapos nasakyan po ng kambing na ano, ninakaw. Yun lang ang atraso niya. Hindi po niya alam na ninakaw po itong kambing.
Ah, okay. So hindi niya alam na ninakaw yung kambing pero isinakay po sa motor niya.
Opo, ma'am.
Itong mga kambing na ninakaw. Sino po ba yan, sir? Ah, kakilala niyo din po ba o dyan din po sa barangay ninyo?
Yung taga dito sa barangay namin, yung may-ari ng kambing. Tapos yung binintahan ng kambing, taga doon sa ano, poblasyon Babak.
So nung ninakaw po yung kambing, nagkaroon po ba ng pag-aaway, ng pag-aalitan dito kay Daniel at doon sa may-ari?
Ang pagkaalam ko po, ma'am, yung nagalit yung ano, nabinta ng, nagkabili ng kambing. Tapos gusto niya na isauli yung pera niya.
Mm-hmm.
Tapos tagalan pag ano, pag-uli, ma'am. Tapos nagsabi daw noon ng nakabili ng kambing na babarilin sila lahat ng mga magnanakaw.
Mm-hmm. Ayun. Pero bakit po nadamay kaya itong anak ninyong si Phil Jack? Kung si Daniel po talaga yung involved dito sa pagnanakaw ng kambing.
Ayan ang hindi ko alam, ma'am. Bakit binaril nila ang anak ko na walang kasalanan?
Okay. So hindi siya involved, sir, sa gang. Wala siyang gang. Hindi din siya ah, involved sa illegal na droga. Wala pong ganon.
Wala po, ma'am.
Sa kasalukuyan, sir, um, ito pong investigasyon ng mga kapulisan, ano na po ang update nila sa inyo?
Ilang araw naman, ma'am, wala pa pong update sila sa amin.
Magandang hapon po, Police Major Elfren Barredo.
Yes, ma'am po. Good afternoon po, ma'am.
Ano na po ang estado ng inyong investigasyon?
So far, ma'am, sa investigation natin, ma'am, which is rumab- lumabas na rin sa result last week, there are significant developments po through forensic science, yung mga ginamit po na baril, which is related din po sa mga shooting incidents for the previous, ma'am.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, eh, ano tong previous incident na ito ng pamamaril?
Ah, for now, ma'am, hindi pa namin masabi, ma'am, kasi baka mamaya ito yung maging ah, reason out din para medyo makuha na yung ginagawang build-up natin na case, ma'am. Pero currently po, ma'am, yes, ma'am, currently po, ma'am, ah, the case build-up is ongoing, ma'am, to ensure na airtight po ang ating mapapile na case sa court, ma'am, para na rin sa compliance natin sa requirement for reasonable certainty of conviction, which is the standard of the prosecution to pursue the complainant.
Okay. Mm-mm. Please give us an idea kasi ito pong pamilya nung mga biktima, they've been waiting for almost two weeks for an update at ang sinasabi po nila is that wala pa po sa ating kapulisan ang nag-update sa kanila.
Uh, we are looking, ma'am, for further investigation, ma'am, pero uh, for sure, ma'am, we will update the family, ma'am, kasi this week pa lang din namin nakuha, ma'am, yung certainty ng sa forensic, ma'am. Bale, yun talaga, ma'am, ang aming ah, hinihintay, ma'am, na lumabas, ma'am, which is ah, meron na tayong evidence, ma'am, na possible connected po sa other crimes. And then we are looking, ma'am, sa mga ah, possible, ma'am, mga suspects natin, ma'am. Meron na rin tayong mga possible, ma'am, na nakita. And then, kasi ma'am, may, sa motive natin, ma'am, may lumalabas na mga haka-haka regarding po sa sinabi po rin ni sir na regarding sa incident, regarding sa barangay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero however po, hindi po ito recorded sa barangay.
Okay.
Ah, so we are looking pa po oh, for possible na mga naging kaaway or ano po, ma'am.
Ano po ang tinitignan ninyo na anggulo ng dahilan ng pagpaslang kay Philjack at kay Daniel?
Yes. Yung possible namin, ma'am, na nakitang, nakikitang motive, ma'am, is yung mga previous niya, ma'am, na mga possible na na crimes or parang mga incident, ma'am, sa barangay, ma'am. Which is tinitingnan rin namin, ma'am, kasi kung meron pa bang deeper, ma'am, na mga incident, ma'am, na hindi namin nakukuha, ma'am.
Okay. When you say previous crimes, ito po ba ay pertaining kay Daniel o kay Philjack?
Kuan po kasi, ma'am, si Daniel po, ma'am, is parang parang close po sila ni Phil Jack, ma'am. And ang sabi, ma'am, from other personality sa barangay, ma'am, is Other, ma'am, na involvement is yung sa pagnanakaw ng mangga, ma'am, which is later part rin namin na nag-find out, ma'am.
Mm. Mm-mm.
Pero ang previous, ma'am, na lumalabas, ma'am, is katong regarding sa kambing, ma'am.
Mm-hmm. Meron na po ba tayong investigasyon na ginawa doon sa mga nagmamay-ari po o nanakawan nitong mangga na sinasabi o kaya nitong kambing?
Yes, ma'am. From our I O C po, ma'am, nakausap na rin po namin, ma'am, yung mga possible na pinangalanan ni tatay rin po, ma'am.
Mm-hmm. Kailangan din po siguro na mabigyan naman sila ng kahit kaunting update dito sa nangyayari. Kung meron na po pala mga persons of interest, ilan pong persons of interest ang ating tinitignan dito?
Hindi pa namin, ma'am, masabi, ma'am.
Hindi ko tinatanong kung sino.
Hindi pa namin makuha, ma'am, ma-identify masyado, ma'am, kung ilan, ma'am. Medyo marami pa kasing.
Pero kilala nyo na kung sino yung bumarel.
We are trying to find out pa, ma'am, kung, kung meron naman may mga possible personality, ma'am, pero we will try po, ma'am. Uh, for now, ma'am, uh,
Baka kasi mamaya while ongoing yung case build-up ninyo, eh naunahan na kayo, tuma- uma- umalis na sila.
uh, meron po rin tayo, ma'am, mga personality, ma'am, na nagmamanman, ma'am, para to make sure if ma-file namin po ang mga case namin, ma'am, is makukuha po natin ang mga personnel, ma'am.
Mm-hmm. Yung ginamit po ba na baril ay same daw po ba na bullet doon sa previous crimes na sinasabi ninyo?
Yes po, ma'am. Po, ma'am.
Registered ba yung baril, sir?
Hindi po, ma'am. Hindi po, ma'am. Yes, ma'am.
So another violation yun, sir.
Yes, ma'am.
Kung eh, may expect po namin na maisasama niyo yun sa ihahain na reklamo sa kanila.
Yes, ma'am.
Okay. Kailan po natin ma-expect yung resulta ng inyong investigasyon?
Ang masabi ko lang, ma'am, this month, ma'am, ma possibly ma-file namin yung case namin ngayon.
This month.
Nasa eighty percent na po, ma'am, sa mga kapulisan, ma'am.
Okay, and as soon as meron po kayong ganon na mga ebidensya at maging airtight nga na sinasabi ninyo, ipa-file niyo na yung kaso na murder, tama ba?
Yes po, ma'am.
Okay, sige. At ah, Police Major Barredo, siguro ah, papuntahan niyo na din po yung pamilya ni Tatay Pilmar para po ma-update naman siya ng inyong mga tauhan. Kung hindi niyo po ma-disclose sa amin dito sa Wanted sa Radyo, siguro sa kanila niyo po maaring ma-disclose kung sino po at ano po yung totoong status ng inyong investigasyon.
Yes po, ma'am. Gawin po namin.
Okay, salamat, sir.
Thank you po, ma'am.
Okay. Good afternoon, Chairman Dindo.
Yes po, ma'am. Good afternoon.
Ito pong insidente na nangyari kay uh, Phil Jack at kay Daniel, first time po ba ito na nangyari sa inyong barangay?
Sa minor po, ma'am. First time po talaga, ma'am.
Okay. Meron po ba kayong pinapatupad na curfew?
Mayroon, ma'am. Mayroon talaga, ma'am. Kasi uh, inadapt namin yung uh, city ordinance po ng uh, sa isla po, ma'am. ten o'clock to four o'clock na, na umaga. Meron.
Siguro baka mas maganda, sir, gawin nyo ng nine P M or lower. Baka mas magandang ganun kasi ito nangyari nine thirty daw eh.
Uh, yes, po.
Pag minor, kailangan sa inyo yan, sa mga sa mga sa mga parents yan. Pag uh, pag uh, more than eighteen, akong bahala niyan kasi sa pulis yan eh.
Tama po.
Yun talaga ang ano ba may kasi minsan, tigas ang ulo talaga ng mga kabataan. Uh, yung mga C B O namin, yun lang din ang binabantayan ng mga kabataan eh. Pag alis ng C B O, bumabalik na naman doon sa internet.
Oo.
<laughs> In order ko sa mga tanod ko na kailangan mag-attendance kayo, na kailangan ang appearance nyo nandoon talaga sa purok.
Mhm. Mhm.
Magpipirma yung ano, yung purok leader na kailangan <laughs> kailangan makita nila na pupunta talaga kayo doon sa area.
Mm. Oo. Ito po bang dalawang bata, sir, si Philjack at si Daniel, may record po ba ito sa barangay dati?
Gagawin natin yan, ma'am. So far, ma'am, wala, ma'am. Yung si Phil Jack, uh, kilalang kilala ko yan.
Mm.
Yung papa niya is leader ko nung last election eh. Saka palagi, palagi pupunta sa bayan si Phil Jack.
Ah.
Kasi tauhan ko talaga yan si Fillmore, yung papa niya. Kaya nga lag...
Ay, ito pong si Daniel kaya, sir?
Si Daniel, uh, parang may, may narinig lang ako na medyo involved daw sa yung, yung sa kambing.
Mhm. Sige po, kung ganun po, ah, pa, siguro paigtingin nyo na lang po yung ah, visibility po ng inyong mga tanod, sir. At ito pong curfew na sinasabi ninyo ay ah, strictly na i-apply po sa lahat ng mga bata.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Salamat po, sir.
Salamat po din, ma'am.
Ang mensahe ko lang po, ma'am, sa nagpatay sana ko, ma'am, na pinapatawad naman kita sa ginagawa mo. Magsasalat sa akin kung ano ang talagang kasalanan sa anak ko, bakit mo siya pinatay. At sana makonsensya siya at magserbisyo siya sa kulungan. Dapat lang sa ganun sa kulungan.
Tay Pilmar, papupuntahan po namin kayo dyan sa ating mga kapulisan para po magbigay ng update dito po sa kanilang ongoing case, pati na rin po kung sino po yung mga persons of interest na kanilang binabanggit kanina. Rest assured, Tay Pilmar at ah, Ma'am Lea, na kami po ay tututok dito sa inyong kaso at i-update po namin kayo agad-agad para po mabigyang hustisya ang pagkamatay ni Philjack. Again, lubos na pakikiramay po mula po sa amin dito sa Wanted sa Radyo at sa C I S Party List Time. Maraming salamat po sa inyong oras, Tatay Pilmar Morato at ah, Ma'am Lea Estrimo. Salamat po.
Salamat po, ma'am. Salamat po sa inyong tulong, ma'am.
Thank you so much po.
Salamat sa inyong lahat.
Mm.